Yan, umpisa na ang bumulaklak ang lansones. Aray. Hmm. Maganda yan.
Makikita.
Hmm, kita. Hmm.
Hindi marami naman niya. Tignan mo na ano.
Ayan pa oh. Sa ganda ng punong aray. Sa ano.
Hindi dito berde eh. Berde pagkabuto.
Malalaki na ang bunga ng kalamansi eh.
Ha?
Malalaki na.
Ano naman, yan lang naman ang may bunga. Are oh.
Hmm.
Wala. Ayun oh. Ang mo oh.
Kinuha na na ng bagay. Tataas na ng lansones.
Ha? Ano problema yung taas? Ang bunga, ang problema ay.
Pwede yung mga pwede yung mga kalamansi mahuli pa na ng lansones. Bawat puno.
Nang
Yung iba. Yung malalayong agwat katulad na rin.
Busi pa na.
Hulipan. Wala na sa linya. Gaya na na kung alin yung ano, papatayin kalamansi. Katulad doon. Kawang pa eh. Dami pa ring space eh.
Marami ka pa naman pananim eh.
Ha?
Marami ka pa pananim.
Oo.
Hmm.
Pag tinanggal ang kalamansi, eh, kita mong lalaki ng kawang.
Doon. Mm.
Meron na din. Taas ang puno.
Kailangan umistret na hanggang mayong init.
Dapat nakakalaykay yan eh.
Mm. Oh, yun na. Tapos pa uh, naabunuhan.
Mm.
Oh.
May pangkalaykay din eh. Kakabit nga lang sa traktura. Yan, galing nga kami doon sa bahay na.
Pangkalit. Eh, di gagawin ninyo. Hmm. Ito naman eh, may kalay ha? Hmm. Hmm. Ano na lang yan?
Para mainitan ang puno.
Kaya kami kayo ha?
Para mainitan ang puno.
Hmm. Hindi naman kami kalay day yan. Hindi kami bumalik nagkalay kay kami dito kaboy. Hmm.
Are, walang gito are. Mhm. Sumasabog na ang ano, bulkan.
Hirap talaga patayin yung lokmoy na yan. Yan, maberdingan.
Hmm.
Hirap talaga patayin po ko ganun yan.
Ano kaya kung padoblihan yan?
Eh, ang kailangan dyan, tabas ikas bago silab. Meron patayin yan. Kung di mo tatabasin talaga bago ang katipan yan. Makati yan, sa balat.
Ano eh? Maano pa rin eh. Malago pa rin ang damo din sa parte na rin.
Ay, uulitin talaga yan pag ako.
Ang damo pa dito. Dapat na ulit.
Dahil pang kawang, dapat natatamnan pa rin. Nagbaba din pa kasi ano.
Si Noel?
Meron pa lansones doon eh.
Si Noel?
Hmm.
Yun naman. Yun ang trabaho niyo. Ayun. Pero kailangan basta-basta ng ikay. Ayun, nandito lang yung maya. Yun. Hindi rin kaya, hindi rin kaya ng power.
Luwag pa rin, ang dami pa rin ano. Dito, dito oh. Walang tanim.
Hindi pa.
Pagka ano, matanggal.
Mga grafting yung sa inyo doon na yan, ano?
Ang mahugan eh.
Ha?
Ang mah yun ay mahugan eh. Isang yun ano.
Alin?
Yun yun, yung punong yun.
Hmm.
Ang laki na.
Yan yung una.
Ang yabong na eh.
Nakakalating pagkakuha. Nasaan?
Yan. Yan, berdeng yun.
O, digilas mo na siya. Sige yan. Hold tight.
Oh, may saging.
Sa mga bata na. Ang kulay.
Yung saging, kaganda.
Bintog eh, ano.
Hmm. Oh, mahugan eh. Dapat ano. Dami pa rin, kawang pa rin. Dapat na pa, dikit-dikit na talaga ang lansones.
Kailangan talaga maabunuhan para isang sprout eh, isang P agad.
Bibili ako ng power saw.
Na?
Chainsaw, ulit.
Saan ka bibili sa Italy?
Pagbalik eh, ala eh, kahit dito na. Pag nasira, eh di.
Sa Shopee. Ayos din naman sa Shopee.
Ano kaya kayo ni store?
Honda.
Honda? Saan binili?
Shopee.
Magkano bili?
three five.
Hindi dito na lang.
Masira man, hindi ito nakakahinayang. Hindi ito mahal na mahal yan.
seven thousand yung maliit na binili ko ngayon eh.
Dala mo yun, bigay dalang power sila iyo. Ano?
Basta ikaw kailangan ang ang guide bar twenty lang ang haba. Ayos din naman yung shop eh. Yung sa'yo na.
Mapagawa ang traktora para kuan, para ayos.
Hindi, alisin na nga rin kalamasing aring nasa ilalim ng kung aring, aring mayayabong na aring. Alisin na ito.
Papalitan ng lansones.
Mm.
Tulad na rin. Tanggalin ito. Palitan ng may lansones na. Yun. Kalamansi yun. Daming ano niyan. Panggatong. Daling mamurol lang talim.
Nang
Pa, chainsaw. Diyan sa ano.
<coughs> yung sundaan ng city eh.
Puno pa ang tangke doon eh.
Ha?
Puno ng tubig ang tangke.
Yung malaking tangke doon sa inyo daw?
Hmm.